Hi guys! Hello everyone! Ito na nga po ang mga kids. Naghahay-hay na po. Kami po ay pupunta po sa Wonderlong. Ayan, mabibigyan po natin ang ating mga kids dahil matagal na po nilang gusto mag-swimming. Ayan, wala po akong parang budget. Dahil nga po ay ang pag-swimming ay di ba sadyang magastos. Lalo na kapag malayo ito, kailangan natin ng mga pambaon, pagkain, foods, as meron po entrance. Di ba guys? Pero dahil nga po mura lang ang pupuntahan natin, 30 pesos lang po ang bawat isa. Ay, dito po kami pumunta kay Wonderlong. Siyempre naman, excited na excited na po ang mga kiddos. Ayan, meron po kami dalang perang 300 pesos na tumataginting. Ayan na nga po guys, malapit na kami pumasok sa loob. Dito na po yan sa Barangay De La Paz.
Wow!
Ayan, ito po ang pinakaunang swimming pool na nagawa po dito sa aming barangay. At ito na nga guys, magpaparada na po tayo dito sa may tabi. Ayan. At siyempre naman, lalapitan natin ang pinakamay-ari ng swimming pool na Wonderlong. Ayan, ipapakilala ko po sa inyo si Tita Long. Ayan, kaya po Wonderlong. Tinawag po is dahil nga po pangalan po na may-ari is si Tita Long. Ayan, ayan po ang aking anak na excited na excited. At ito na nga po si Darren Long. Hello, Darren Long. O, di ba? Ang sarap ng kanyang smile. Oho, di ba? Ang saya-saya niya. Dahil nakita niya po ako. <laughs> At ayan po ang kanyang kasama na si Ate Ganda. At ipapakita ko na nga po sa inyo ang pinaka-view ng kanyang Wonderlong. Ayan na po ang mga kids. Hindi na po nakapaghintay. Ay, pumunta na po sila na swimming pool. Ayan po ang mga nasa-swimming. At alam niyo ba guys, kukunti lang po ang mga people sa ngayon. Tingnan niyo naman, oh. Oh, ilan-ilan lang po ang nag-swimming ngayon, guys. Pero dahil nga po maaga pa po kami dumating. At mamaya po ay meron pa po niyan. Kasi ito pong Wonderlong po ay is public po siya, guys. Public ang kanyang swimming pool at murang-mura lamang. Ayan ang aking anak, oh, sobrang enjoy na enjoy na naman sila, guys. Oh, ayan, oh. Oh. Pak na pak. Oh, ha? May magandang dilag pa dito. Pero dami uwa sa mga bata. Bago ko sila. Ayan po ang aking anak si Makmak.
Ay mag-iingat. Ay, di ba? Ganda ng smile. Panis. Oh, ah, pogi pa, ne, panis. O, kumusta lang din ito sa ano, sa ST girl. Ito may ano nak. Ayan, nahiya pa siya. Ayan naman po si Gorio at si Mikoy. O ha? O, nagdas na yata, nakangiti pa. O, ayan, si Mikoy. Ay, si Gorio, ay, panis. Enjoy na enjoy. May tumalon pa. Aha. O ha? O, Rachel, smile. O, di ba? Kita nyo naman guys, sobrang napakasaya ng mga kids. Ayan po si Top Top. Ay, pogi ni Top Top. Ay, panis. O ha? Okay guys, tingnan naman natin mamaya yung mga nasa gilid. Siyempre, meron tayong gagawin din guys. Hindi pwede wala tayong gagawin ng ano lang guys, pampa-good vibes. Okay? Ay naman po si Rachel at si Gorio at si Makmak, pati na po ang aking baby love, ay talagang kitang-kita sa kanilang mga mata. O, di ba? May pag-ganun-ganun pa selfie-selfie. O ha, pinalapit talaga nila ang pag-swimming. O, di ba? Ayan ang aking mga anak na talagang nangungulit na kailangan pagbigyan natin dahil nga mga bata, hindi pa nila alam yung mga problem-problem. Ayan, hayaan na natin ang mga bata ay mag-enjoy. Ay, dahil habang bata po sila, hayaan po natin i-enjoy ang kanilang pagkabata. Di ba guys? Tama? Ano po nilang gusto mag-swimming guys? Dahil nga po busy po ang inay nyo at ano, wala pong time talaga, lalo na kapag nagtitinda ako, ganyan-ganyan, at lalo na din pagkakaroon din ng small amount na budget. <laughs> Ayan din. Siyempre, pinagbigyan ko na po ang mga kids at binigay ko muna ang araw nila today. Napansin niyo po ba may bumara sa akin <laughs> lalamunan? Ayan, kaya medyo in-stop ko. Ang aking anak po, ayan, enjoy na enjoy po sa pagkahiga. Pero saglit lang po guys, hindi ko po sa binabad ng matagalan. Ayan guys, yun na po talaga ang pinag-enjoy ko dyan. At ako naman po, ay paano naman is nag-enjoy din naman. At nag-aura-aura ako dito. May nakita nga po pala akong ka-team Marites ko guys. Ayan po sila Ate Pusita at saka po yung kasama niya na si Ate Ganda. Ayan, ito naman guys, oh. Pak na pak, may pak cleavage. Ayan, sana all. Ayan. <laughs> Wala ako, <laughs> wala ako cleavage. Ayan. <laughs> Kasama nga din po pala niya yung kanyang anak. Ayan. O, ha. Ayan po yung anak niya. At ayan, hello ate. O, di ba, ang ganda ni ate. Ayan. Kami lang po ang bukod tanging pinagpala. Ayan. <laughs> O guys, ayan o, may pa-selfie pa kami, may pa-picture-picture. O, di ba, kaya kami daw po yung pinakamagandang napunta dito sa swimming pool. <laughs> Sorry! Ayan guys, siyempre mamimerienda po muna kami dito. Dahil nga po nagutom po ang mga kids, bumili po kami ng 1.5 na Coke at saka mga ilan-ilang pirasong biscuit at chichirya. Siyempre guys, kahit na wala tayong money, kailangan pa rin natin may kinakain kahit papaano ang mga kids. O, di ba? Simpleng pagkain is masayang masaya na sila guys. Tara, puntahan natin naman ang mga nagpapatubig. O, ayan, tubig po ang ating pupuntahan. Yan po yung tangke. Nilalagyan na po nila ng gas yan para umandar. Ayan po, ang tawag po dito is Maranum. Ayan. Lumalabas po ang tubig dyan at dyan po nanggagaling sa ilalim ng tubig. O, di ba? Fresh na fresh ang tubig natin. Deep well. Ayan. May pa-deep well talaga tayo, guys. So, siyempre, kailangan din punuin yung swimming pool para natatanggal po yung mga ilan-ilan na naaanuhan na guys. Yung nadudumihan na, di ba? Hindi na maiiwasan yan guys, lalo na pag public. O, di ba? Pero pansin nyo naman guys, malinaw na malinaw pa rin ang ating water. Okay, tara na guys, ako naman po ang mag-swimming. Lumalabas po na sa butas na yan guys yung tubig. Kaya hindi ko na po mapakita yung labas ng tubig dahil puno na talaga
Ito na nga po guys, at alam nyo ba kung anong gagawin ko dito? Dito po tayo magre-rear.
Ayan na nga guys, marami po tayong napahanga, napamangha, ayan, napatawa, napasaya, napatingin, ayan. Marami marami pong salamat sa inyo guys, dahil tinanong ko po muna sila kung pwede po akong sumayaw sa harap nila. At sabi naman po ng karamihan ay pwede pwede naman po. At nakikita ko naman po nakangiti po sila sa akin. So, proud na proud naman po ako na ipakita sa kanila ang aking pagka-natural at pagka-talented. Eh, wow! Talented! Ayan. <laughs> Ayan ang aking pinaka-natural talaga, guys. Sorry naman. Okay, hanggang dito na nga lang po, guys. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Follow me. Bye-bye.